Itong umaga nga na to, sobrang na huge wave talaga. Ako pa lang din pati dito sa kusina kasi si Jinea hindi pa nga siya dumarating.
Ko. Ting.
Birthday nga ng mama niya kahapon kaya iniisip ko nga baka may hangover pa nga. May mga ilang estudyante na nga akong tinanong kung willing to wait pa ba sila kasi nga ang haba na nga ng pila.
Nga siya.
So yung iba nagantay naman, yung iba naman pagkabili nga nila ng drinks umalis na din.
La. Din.
Dumating nga si Jinea mga one fifteen, sabi nga niya sa akin papasok pa nga siya ng alas dos. Pero inantay nga muna niya si Geraldine bago siya umalis kasi, kasi nga naawa nga siya sa akin dahil nung dumating nga siya, sobrang dami ko nga ng mga pinipre- piniprepare para sa mga customer.
Nga.
May bit-bit pa nga siyang pizza galing nga ng suka.
May nga. Kat.
Kahapon kasi bago sila umalis nga ng shop, binilinan nga siya ni Geraldine na magdala nga ng pizza pati na rin nga carbonara.
Shop.
Pero naubos yung carbonara kaya hindi na siya nakapagdala.
Para.
Nag-ausan mo.
Thank you po, Tita Mary Jane. Papa-birthday nyo.
Na pizza. Nagluto sila ng carbonara. Pero wala na daw sabi ni Jinea.
Pangit ang carbonara pag pangalawang init na matutuyo na yung Oo, yun.
Oo nga.
Hindi katulad ng spaghetti. No? Ay, spaghetti ganun din eh. Gatas kasi.
Hmm. Pagkapasok pa nga lang nga ni Alex, yung isa sa mga barista ng Coffee Bee, sinabihan nga niya ako na posible na marami nga kaming customer na mga estudyante ngayon kasi nga kuhaan nga ng scholarship.
Ah.
Hindi nga siya nagkamali dahil maaga pa lang talaga ang dami na nga naming customer.
Ship.
Bandang alas tres naman ng hapon, dumating na nga yung mga inaantay kong mga siopaw at saka siomai. So ito nga galing nga to sa kaibigan ko nga, yung isa sa mga kasamahan ko nga na nagtrabaho sa Japan.
May.
Matagal ko na din nga ang inaasahan to na dumating nga dito sa shop.
Pan.
Yun nga lang kasi sobrang busy din nga niya.
Niya.
Ini-unbox ko na din nga siya para maisa-isa ko nga siyang ma- Yung siomai nga as usual, puro beef at chicken yung kinuha ko.
Check.
Then sa siopaw naman, puro chicken lang din.
Ko.
Binilinan nga niya ako na kailangan talagang naka-freezer nga lang nga din.
To.
Product nga to ng Siomai King, isa nga sa mga favorite ko na mga siomai. Kumuha na din nga ako ng chili sauce nga niya, pati na rin nga ng dried garlic nila.
May. La.
Syempre para all in one na rin talaga yung lasa niya. So yun nga, dahil nga sa mga product nga na to, napuno na naman nga yung freezer ko.
Ko.
Buti na nga lang nga din kamo at paubos na nga yung stock ko ng mga meat. Itong hapon nga tuloy-tuloy talaga yung mga customer nga namin. Yung alas dos hanggang alas kwatro nga namin na walang masyadong tao.
Min.
Ngayon talaga hindi nga siya nawalan at dire-diretso talaga.
Ah.
Nagulat nga si Geraldine sa mga dala ko ngang resibo para sa mga bagong orders.
Naga.
Meron pa naman kaming orders ng whole chicken kaya si Jinea nandun nga sa labas. Sobrang busy kami for today's video. Andun si Jinea, nag-iihaw siya. Ang dami ng mga estudyante. Mga pastil ang mga order nila, pastilan. Sobrang busy kami for today. Umaga pa lang. Ang dami na namin mga customer. So yun, syempre gusto namin to, busy kami. Ang daming tao, guys.
Dalawa.
Isang kilo. Tignan nyo, oh. Sila, ang daming tao. Resibong pinag-anuhan nila ngayon for today's video, napakadami. Natambakan silang dalawa. <laughs> Oh, si
Dito po yung Pleasant eh. Mm-mm.
Sa Soldiers lang.
Apo.
Kaya.
five seventy-five.
Apo, five seventy-five.
Ang hirap pala mag-park dyan sa baba.
May paano na lang di po yung resibo. Ayan naman.
Thank you po. Bye-bye! Ingat kayo! Salamat!
Bye-bye!
Pasara na lang ako ng pinto, be.
Ang mahuli, siya magsasara.
Pag di yan sinara, nako.
Hindi na makakapasok ulit. Hala. Ay. So itong gabi naman, halo-halo pa rin nga yung mga customer nga namin. Yung iba estudyante, yung iba naman galing pa nga ng mga trabaho nga nila. At karamihan nga dito, mga regular customer nga sila.
At la
Nakakatuwa lang din kasi kapag ka may bago nga ang papasok dito or first time nga nila.
nila
Kinabukasan nga makikita ulit namin sila or sa ibang araw.
raw
Talagang minsan naa-addict talaga sila sa pagkain namin dito sa shop. So yun, yun naman din talaga yung gustong-gusto nga namin na babalik-balikan kami dito.
shop to
Nakadagdag na din kasi kung paano nga namin sila i-treat nga dito sa shop. Salamat po. Thank you. Nung medyo maluwag-luwag na nga kami dito sa shop at wala nang masyadong customer, pinaluto ko nga sila ng siopao at saka na rin siomai para nga mapictura na rin at maipost dun nga sa page namin na meron na nga kami.
ay
Then after nga nun, syempre kami na nga yung nag-taste test. Namiss ko nga yung lasa nga ng siomai kasi nga ang tagal ko na rin talagang hindi kumakain.
non in
Nakakakain nga lang nga ako nito kapag ka nakakita nga ako sa mall habang naglalakad. Yung siopao nga hindi na nga namin nilabas, dito na nga namin siya kinain sa kusina.
kad
Kasi meron na naman nga pumasok na mga customer.
kusina.
Ito na yung aming siopao, yan.
Wala, matigas pa pala sa atas sa loob. Chicken kasi siya eh.
So yan na guys, chicken siopao to.
Kita nyo? Unang kagat. Siyempre, tinapay agad.
Siopao agad.
<laughs> Sunod. Chicken na. Ah.
Ang sarap ng siopao.
Tingi ako, be.
Siomai, siopao. <laughs> Nalilito na ako.
Sarap putang ina, ubos na.
Ang sarap niya guys.
Eh.
Partnership ko lang ngayon.
Papahati pa dyan, ah.
Siopao.
Mm, ito, ito pa.
Saka naman kayo lahat, oh.
Thank you.
Ang sarap.
Sarap.
Mm.
Sarap nga.
Mm, sarap nun. Mm.
Approve.
Salamat!
eleven po.
Thank you! Pinagtulungan na nila yung ang lalaki ng gawa nila ngayon, oh. Umikot-ikot na sa ano. Ayan.
Ito yung gumawa, gagi. Thank you.
Salamat din. Ay.
Ma'am Paula po.
Ang laki nga natin sila habang nagpipicture din sila. <laughs> One, two.
Bakit ba kayo nakangiti?
So guys, meron na nga nag-order sa amin na taray, may siopaw na in-order.
Salary, guys!
<laughs>
Pinaghirapan ko ito ng ilang araw.
Congratulations. Sarap. Number fifteen po. Pabalik na lang po, sir, ng three.
Salamat po.
Pabalik na lang po, sir.
Salamat po.
Wala yun, be. Maraming pulis doon. Bilisan mo! Hinahabol ko ang hustisya ko! Bye, te. Ingat ka. Huwag ka tumingin sa likod.
<laughs> eleven nga ng gabi, nagpaalam na nga si Geraldine na uuwi na nga siya kasi nga maaga pa nga daw yung pasok niya kinabukasan. Thank you po. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!